Maya, hello mo ka, Juliet. Ginawa mo. I'm here with my accomplice. <laughs> This is our second time and meron kaming ginagawa kasi sana sungutan siya sa gagawin namin ngayon. Kasi nga, 40 plus 40 minus 8, 43 minus 18.
Ha, 43 minus Ilan ba ito?
18. 43 lagi minus 18 pila?
Ano, minus 1 pa lang.
Basta 43 minus 18 pila? Basta kay mama na, 43 na 18 edad. Nagulukon ko na yung kauban eh. Amin sa inahan kasi birthday niya nung nakaraang mga 2 weeks ago siguro, tas hindi ko binigyang pansin. Kaya parang nanlood siya. So, birthdayhan na lang. Teng, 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 kaya hindi pa na. Bahay nila dun. Dun. Pirmahan si ma'am.
Ano nagdamo kag ba? Kukuha na yung ba? Ano nagmay ka sa
Ha, inigbalik ani kinahanglan na naisud. Day, unsay makaano mo da, day? Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ano pa ba yung niya? To you. Simbita ah. Happy birthday to you. Butang iti, butang iti. Happy birthday to you. Happy birthday. Pukosa, happy birthday. Happy
Birthday to you.
Dali na, dali na, maglarong namin. Ano yung edad mo? Kaya, wag mo na, wag mo na. Wish ka.
Sus, Ginoo ko, dugay na to.
Sila ba niya si Mana? Makita ang kani ba? Kasi yung partner ko kasi, tagal dumaog. Happy birthday! Happy birthday!
Chen, hoy pa.
Wish, wish, day.
Ano ba mo, virgin, virgin,
Yeah!
Kanang sunod. Kanang sunod.
Loy, para sa akin.
Sa zone ba? Uy, kung ilis sa kidney.
Kasi mga kaibigan, bibo niya ngayon, bibo. Happy 18th birthday, my dear.
Sabot.
Oh, meron akong regalo sa iyo. Tatlong regalo. Pero kailangan mong makuha sa loob ng kahon.
One, two seconds ra.
Hindi paminaw. Maminaw. Eh. Kailangan mo makuha sa loob ng kahon. Kailangan limang try makuha mo. Oh, limang try. What's Oh, okay na.
Pag di na, miss deal na.
Okay na.
Gawin una.
Oh, <laughs> pero mag-blindfold ka muna. Oh, bakit ang blindfold ay? <laughs> Huwag kang mareklamo kung ano eh. Kailangan.
Be? Sana-sanahon.
Kailangan makuha mo yung tamang regalo, tatlong regalo sa loob ng kahon.
Maka-plat mo sa ilong.
Tapos, pagkatapos, Day, pag nakuha mo ang tatlong regalo, isabihin mo sa akin sa ano yung anong kulay. Dapat alam mo yung kulay ha. Pag hindi, pag hindi, bawiin na.
Be?
<laughs> Pag hindi, bawiin namin yung dami, ano.
Advantage mo ning plato gilong no kay mo siyo.
Oh.
Sige.
Wait, what you get ra ba na?
Ah, sige, unsa paboritan?
Sige. Nakay tulo ka regalo, official nga regalo, pero ang magunitan mo di ang lima ha, lima. O di na rin mapag-uban. Di na tumukog imong regalo.
Na. Ay, balik ko guli.
Okay, jong pag ko.
Ah, sige, sige, sige. Yay! First try.
Okay ne. Tinuod na ne.
Tinuod.
Ano?
Sa color ha? What is the color of the plant? Ay!
Ah, hangin.
Ang plano ko na Sa color?
Hmm? Kasi hmm? Aha. Ang talas ng panglasa. Okay. Kuan man ni hangan lang. Kanang kuan ni kanang Tears of Angel.
Okay na na.
Kani hinatag ni Clarabel. Eh? Oh, sa ang color ani itom, net.
Oh,
Dahil mo nakuan kay kay panghuwas isda.
Oh, sunod.
Kani.
Ang tanong, ang tanong.
Oh, green, siyempre.
Ay, pedaplin ha. Tanaw na itong sakto ba ito? Ah, dosa, dosa. Dosa lagi. Sige, isa.
Ah, osbong yellow green.
Sunod, sunod. Ano mo? Pwede ka mo ukay sa ilaw. Pwede ka mo ukay.
Ko na kay ko sure jud na.
Ay, sige, pwede ka mo ukay.
Ah, botelya, syempre. <laughs> One juice. Why libre ba juice
Very good, very good, very good. 40 na. Sige, butang. Sunod. Eh. Agoy, agoy, agoy.
Aha.
Aha.
Ma, kaya ba? Isa ba?
Madami. Sige, sunod.
Ah!
Kung makatag-an ka, pila na yung matag-an? Tulo na, no?
Kanang flies.
Lima nga matag-an ha, lima imo. Ah, sige, flies. Very good. Nakatag-an ka. Sunod.
Siyempre.
Sunod.
Hindi ko alam ang mga humkumok. Ne?
Kana dito tayo, tanawa dito.
Ano? Ano dyan?
Holder.
Oh.
Say parma. Say parma. Nagdaot gid siya.
Ah, kanang kuko, kuko. Kuko, tiil, tiil. Ah, tiil. Kanang kugamay tiil.
Utang lang, utang. Utang, utang lagi. Sa iluon ka, sige, sunod. Eh.
Susi. Ah! Kanang <laughs> screwdriver. Oh, kani star screw.
Kailangan na.
Bright, bright, ang atong guys ron.
Bright, hero. Tinunan sa pana, tinunan.
Oh, hey, tigib.
Ang nagana ya kuha dili tag lima ka regalo, tulo ka regalo dai kay answer ang tanan.
Di ko alam mga humukon kay siguro daw medyo ko kailaan ang sa kolor kay kasi ko kolor.
Dito naman huli.
Oo, sige.
So sadyaw.
Ah, <laughs> manay labot, manay labot.
Kani di na jud ko kaila. Ah, bonnet.
Yay! Bonnet.
Color.
Color, color. Sa mong ganaw na. Dako, dako, dako. Sige, color, color.
Uy, Diyos ko Lord. Violet, violet.
Violet.
Alams na.
Alams na.
Alams na.
Violet. Okay na.
Ba?
Sige. Ting, pero ting. Sabang hindi. Hindi.
Be? Bisig. Kuan. Kuan eh. Duster.
Unsay color? Duster, be. Unsay color?
Ah, muha, muha.
Wow.
Sali. Ano? Ah, sili. Sili.
Color, color.
Ah, violet na. Ay, nako. Ay, ah, do, papi, papi, be, be.
Oh, na.
Sa color.
Color.
Abaw.
<laughs> Okay, last, last. Wani labot. Stick na.
Ah, karton sunod na ko.
Hindi, napay isa. Napay isa. Napay uso.
Han man.
Importante na.
Hain.
Importante na.
Ay, so. Dali, Gretchen, manood.
Sige, titingnan natin yung nakuha mo. Nakuha mo, very good. Nakuha mo. So, iyon na ang tatlong regalo. Yay! Tinuod nga regalo.
Violet bitaw.
<laughs> Ang tinuod nga regalo katong buwak.
Right.
Kaya ay magulo ko ari. Pudos ra man diri. Pudos ra diri. Basta yan, totoong regalo yan. Ipasok iyan mo yan. Isuot mo yan.
Kagwa.
At dito nagtatapos. Pwede na ka uli kameraman. <laughs> Oh, imo na na. Ang pinang mga dili tinuod. Pwede na tayo ulit. Dito na po nagtatapos ang aming munting pakulo ngayon kasi nga birthday niya, tapos hindi kami nagpakialam-alam kasi nga ano, hindi naman siya 18 ngayon. 40 na yan, kaya hindi na namin pinakialaman pa. Pero parang nanluod-luod siya. <laughs> Kaya minirdahan na lamang namin ng mga baliwamport. Kaya ayan na! Kainin na yung cake mo, der.